Ella Pangilinan nagkaroon ng despedida para sa kanyang nilalapit na kasal. At namataan sa video na kasama si Donny Pangilinan. At malay natin susunduin niya si Belle dahil tuwing may event ang Team Pangilinan, minsan ay present si Belle. At tuwing may day off sila, hindi nila nakakalimutan mag-spend ng time sa kanilang kanya-kanyang pamilya. At si Belle naman ay namataan sa Toy Kingdom sa isang mall, kasama niya daw ang kanyang pamilya. Hindi uso ang magpahinga sa kanila, basta makasama nila ang kanilang pamilya ay naaalis ang kanilang pagod. Sabi nga nila, sa sobrang busy nila, minsan namimiss na nilang makipag-bonding sa kanilang mga kapatid. Dahil ang love team na to ay talagang mahal na mahal nila ang kanilang mga kapatid.